Ano? Ah.
Matao po dito pag mahal na araw.
Opo, ma'am.
Hindi traffic pag sa lubungan. Oo. Oh. <laughs>
May napasok, may nalabas, may napasok, may nalabas.
Mm-hmm. Yung mga yun, siguro kanina pang maga, ano.
Hmm.
Nakaligo na nga. <laughs> Galing pa Maynila yun eh. Ano mga dala nun, sir? Mga kotse?
Hmm.
Mga kotse yata yun. Galing pa Maynila eh.
Ah, hindi. Yung kasalubong natin, sir, nakamotor yun.
Oo, go.
Ano, nakamotor lang yung mga yun.
Hmm.
Ang layo eh.
Ma baka motor ng mga N MAX.
Nakamotor na po sila.
Nakita na ito sa video eh. Kaya yun, pumunta sila.
Minsan nakikita sa TikTok.
Mm-mm.
Yun. May violet. Ganito pala la, pag bibili ka na, bilhin mo na lahat.
<laughs> Isang bilihan na.
No? Isang bilihan na. Ah, utusan mo yung bibilihan, layo. <laughs>
Parang papayag.
<laughs>
Hindi ata papayag yun.
Eh, may nakalimutan ako.
Pagbibili lang eh.
Ano nakalimutan? Bili ka posporo.
Suka.
<laughs>
Pero,
Ah, ang layo. Parang may hay.
Ang importante tubig. Ay, mabago may tubig pala doon.
Yun, may tindahan dito. Yun oh.
Meron pala dito.
Ah, may tindahan dito. Yung bulaklak oh.
Parang meron. Nakaka may absent bukas ah.
Ikaw?
<laughs>
Oo.
Yung kalas pa nga katawan ko, tapos <laughs> nag-hiking ganito.
Ah,
Diyos me!
liwanag na oh.
Sinabi nang matulog na lang sa bahay.
Tulog na lang ah. Ayaw mo kasi magsimba.
Oh, nagsimba na tayo, oh.
Binyagan naman. <laughs>
Makapasok naman tayo sa simbahan.
Pasok na tayo sa simbahan. Ah,
Kaya madadaanan ba natin yung patag na yon? Yung taas na yon?
Hindi na po, ma'am.
Ay, na.
banang way.
Bababa na tayo ng falls, ma'am.
Banandanan yun.
Bababa na tayo, ma'am.
Kita ata doon ng buong liliw eh.
Bababa na tayo ng three hundred step, ma'am.
Naririnig ko na ang falls.
Malapit na eh.
Falls ba yun?
Opo, ma'am.
<laughs> Ayun oh. Yung mataas na yun.
Nadaanan lang nyo kanina yun, ma'am.
Ayun?
Hmm, nadaanan nyo. Nasa, nasa gilid na ng kalsada yun.
Nadaanan natin yun ah.
Oo.
Iikot lang ho naman tayo eh.
Yung kalsada na yun.
Hmm, nasa gilid lang ho ng kalsada yun.
Paikot lang pala.
Nasa taas ng kalsada yun.
Kita na nga to. Pag nasa taas. Yan, lupa na.
Ah, baka may gagamit sa inyo ng banyo.
Ah, nag, ay, yung isa hindi nagana ito, nagana.
Oo nga, ito.
Wala na po kasi tayong ganun sa baba. Wala.
Hihinga ako.
Oy.